Permi ti dungis dani mga kasaka, oh. Hmm? Naku po! Ang dungis niyo naman! <laughs> Nandito na, nandito na naman ako sa bukid mga kasaka dahil lilinisin ko itong kulungan ng baboy. Kasi ang dumi-dumi na nila, oh. Naku po. Ayan, so after natin mag, ano, makapaglinis, ayan na siya, malinis na siya mga kasaka. Ayan, oh. Pinakain ko na din sila. <laughs> Pero yung paa nila hindi ko malinis kasi, yun nga, hindi ako pumupunta doon sa, talaga dito sa kulungan. Dito lang ako sa labas dahil malaki naman yung, ano ko, walis tingting ko kaya, ano, before and after. <laughs> Ang dungis nila kanina. Tapos ngayon, okay-okay na sila. Nabigyan ko na din sila ng pagkain. Ano. Two months na sila. Mm. Mm, mm. Mm. Ito, ano andito eh. Ganun. Dito sa kabila. Para, man. Mm. Mm. Malaki nila. Pag ganito. I-zoom natin. Malaki na nila. <laughs> Kahit minsan maingay sila, ito yung stress reliever mi ni asawa. Pag nakikita mi silang maganang kumain, nawawalan yung pagod namin. Hmm. Opo, ang gana nilang kumain, no? Oh, nag-aagawan pa sila. Kung minsan nag-aaw- nag-aagawan. Hmm. Ayan, magpasalamat lang ako sa aking mga new followers, new subscribers. Maraming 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 salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga kung mapapanood nyo ito, please subscribe my YouTube channel, Kasaka one eight seven eight. Maraming salamat sa lahat ng suporta mga kasaka. Ayan, <laughs> magpasalamat lang ako.
Sa aking mga friends, sa aking followers sa F B na nag-subscribe. Salamat po ng marami. Ayan. Kung lagi, kung gusto nyong lagi mapanood ang aking video mga kasaka, please hit the notification bar para lagi kayong updated sa aking mga video mga kasaka. Hmm, gana nilang kumain. So, punta na naman tayo sa aming mga tanim. Ah, ano, tignan ko lang kung mayroong ano, mapipitas mamayang hapon para alam ko kung madami ba o medyo okay-okay lang yung pitas natin. Kaya noong nakaraan, ano, kunti lang yung napitas natin mga kasaka. So, tignan natin kung meron. Punta tayo doon. Tignan natin kung meron. Meron ba? Sabi ni asawa, meron daw ano, bunga na ito. Kaya tignan ko daw mamayang hapon. Kasi meron na siyang ano, madami na siyang bu- ay bulaklak ba. Tignan ko lang kung meron tayong mapipitas mamayang hapon. Parang kunti lang yung ating mapipitas mamayang hapon. Pero okay lang, salamat pa rin sa Diyos dahil meron siyang bunga kahit ano, paunti-unti para may pagkukunan tayo din ng ating pang-araw-araw natin mga kasaka. Kasi ang hirap ng buhay ngayon mga kasaka kung hindi ka na magtanim, kasi wala naman kaming ano, ito lang yung aming pinagkukunan ni asawa. Kung hindi magpa-part-time si asawa sa construction, wala na kami. Kaya lagi kaming nagtatanim ng sitaw, ng mga gulay. Kaya ito lang, meron naman siyang bunga kahit paano. Kaya salamat sa Diyos dahil meron na naman kaming ibebenta ni asawa. Kasi si asawa wala siya ngayon. Nasa, nasa trabaho siya ngayon mga kasaka. Hindi pa, hindi pa nila tapos yung tinatrabaho nila doon sa Santa. Kaya ako muna yung naglilinis ng aming ano, ng aming babuyan. Munting babuyan. Ayan. So, tignan natin kung may bunga yung ating upo. Bisitahin natin ang ating upo kung meron man. Kasi noong nakaraan, isa lang yung bunga. Binatsyumi. Linuto mi. <laughs> Kinuha na ni asawa. Tignan natin kung meron.
Ay, ito pa lang. Ito pa lang, oh. <laughs> Ayan pa lang, oh. Dun, dun kaya sa kabila. Madamo na naman itong aming ano, itong aming sitaw. Ang dami na namang, marami na namang ipakalatkat. <laughs> Ipakalatkat. Oh. Ito, oh. Pakalatkat tayo. Yan. Para ano, magkaroon siya ng bunga. Mas maraming ano eh, pitil ba? Yan, ganun yan, oh. Dapitil nan mga kasaka. Marami na siyang bunga. Kaya lang, ano, ma, nati, nalaka iti gulay ita mga kasaka. Nalaka. Isang kilo. Parang twenty-five ata o ano, twenty. Yung gulay ngayon. Wala. Wala siyang bunga. Isa lang. Ang ating tanim na upo. Buti na lang hindi mainit ngayon. Marami na namang i, i-ano dito sa ano, i papaakyat na ano niya, na talbos niya ba. Si asawa lang ang nag-ano dito, naggawa. Kung napanood nyo itong video ko, ay noong previous video, nung nung, nung nakaraan, ipakita ko na sa inyo yung mga bago kong subscribers diyan. Kung paano namin, paano ni asawa ginawa ito. Parang may clip na ipinakita ko sa inyo kung paano niya ginawa. Ayan. Marami na na siyang bunga, oh. Ay, ano? Bulaklak ba? Bunga? Bulaklak.
Tingnan na natin ulit yung ating alaga kung nakakain na ba sila. Magpakain lang tayo ng ating mga manok. Wala naman sila. Hindi sila nakapag ano. Ayaw nilang ano, naatap damot ni, dad kita dan eh. Di damo umasidig. Basit mo ti masideg. Ayaw nilang lumapit. Hmm. Naatap di gitian manok ni. Kakaasin ko nila kay nga ag ka na. Uh, tiliw. Tapos na silang kumain. Ah, walang imik yung aming mga alagang baboy. Tignan mo natin. Tapos na silang kumain eh. Uy, tapos na sila. Oh. Uy. Tapos na kayo? <laughs> Tapos na kayo? Kumain? Kaya pala wala silang imik dahil tapos na silang kumain. Yung isa umiinom pa. Oh. Ayan. Thank you so much for watching, guys. God bless.